Nako, totoo kaya ang kumakalat na chika na ilang araw na umanong nagpupunta si Daniel Padilla sa isang subdivision kung saan nakatira ang ex-girlfriend niyang si Kathryn Bernardo? Bago natin ituloy ang ating kwento, pasupport naman ang aking munting channel. Ito na nga, kotse ni Daniel. Ilang gabi nang paikot-ikot sa bahay ni na Kathryn. Ops, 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 totoo kaya ito? May balita kasi na patuloy na gumagawa ng paraan si DJ para magkausap uli sila ng masinsinan ni Kat dahil sa kagustuhan umano nitong magkabalikan sila. Ayon kasi sa veteran showbiz columnist at radyo online host na si Nanay Cristy Fermin, may nakapagkwento rin sa kanya ng tungkol sa pagpunta-punta ni Daniel sa bahay ni na Kathryn. Nako nako, ilang gabi na raw po nitong nakaraang linggo na nakikita ang sasakyan ni Daniel Padilla na paikot-ikot sa subdivision kung saan nakatira ang mga Bernardo, sina Kathryn. Pambubuking ni Nanay Cristy sa aktor sa nakaraang episode ng programa niyang Showbiz Now na. Revelasyon pa ni Nanay Cristy ang balita pa, humahanap talaga ng tao na makakapagtulay para sa kanila ni Kathryn. Ngunit sabi ng batikang manunulat at TV host, maaari naman daw i-deny, kumpirmahin o didmahin na lang nina Daniel at Kathryn ang nasabing chika na nakakarating sa kanya. Hindi ito ang unang pagkakataon na nabalitang patuloy pa rin sinusuyo ni Daniel si Kathryn matapos ang kanilang breakup. Nako naman, Daniel! Kasunod nito, ang balitang personal na pinuntahan ng aktor si Kathryn sa dressing room nito sa ginanap na Christmas special ng ABS-CBN last December. Kumalat pa nga ang isang video clip at mga litrato kung saan makikita ang paghalik ni Daniel sa noo ni Kathryn. Aba guys, napaka-sweet naman pala ni Daniel. At in fairness ha, hanggang ngayon, kahit matagal na silang hiwalay ni Kathryn ay hindi pa rin dinidelete ni Daniel ang mga sweet photos nila together sa Instagram. O kung sila naman talaga ang tinadhana, wala tayong magagawa. Support na lang. Totoo kaya na si Maris Racal bad trip pa rin kay Anthony Jennings? Plastika na lang ang ipinapakita nito. Paniniwalaan kaya ng mga netizens na hanggang ngayon ay hindi pa rin daw okay ang former couple at kapamilya love team na si Maris Racal at Anthony Jennings? Usap-usapan sa apat na sulok ng kasyubisan na bad trip at imbyerna pa rin daw si Maris kay Anthony after ng kinasangkutan nilang cheating issue last year. Ibig sabihin pala, mukhang kaplastikan lang umano ang nakita ng madlang people sa pagitan ng dalawa sa naganap na fan conference ng ABS-CBN series na Incognito kamakailan. Nung nakaraang episode ng YouTube vlog ni Ogie Diaz kasama si Mama Loy na Showbiz Update, isa nga ang intrigang ito sa mga napag-usapan nila. Buwisit pa rin daw si Maris kay Anthony Jennings.
Baka habang binabalita naman yun, okay na sila. Kasi parang naiirita raw si Maris noong Incognito fancon doon sa Taguig, ang pahayag ni Mama Og. Ngunit sabi naman ng kanyang co-host na si Mama Loy, parang okay na okay naman sila sa stage. At binanggit nga ang mga comments ng netizens na parang walang nangyaring cheating scandal sa dalawa. Hindi naman sila pwedeng magpakita na nai-MBR na sila. Understandable yun kung totoo man ang punto naman ni OG. Nauna nga rito na ibalita na nga ang tungkol sa muling paglantad ng dalawang Kapamilya stars sa fancon ng Incognito kung saan nakasama nila ang iba pang cast members ng serye, kabilang na sina Richard Gutierrez, Baron Geisler, Karla Estrada, Ian Veneracion at Daniel Padilla. In fairness, parang wala ngang pinagdaan ng iskandalo sina Maris at Anthony na magkatabi pang nakaupo sa stage. Komento ng ilang netizens, ganun daw kadaling makamove on ang dalawang Kapamilya stars sa kinasangkutang kontrobersya. Sa isang bahagi ng video na mapapanood natin, natanong ng host ng fan ko ni Maris kung ano ang tinatarget niyang goal para sa sarili na nais ma-achieve ngayong 2025. Tugon ng dalaga, to be stronger. Pero in fairness ha, napakaganda ng kwento ng Incognito. Lahat sila napakagaling na mga artista. Siya nga pala ang daming nag-aabang nito. Siya nga pala si Maristela Cañado Racal, known in showbiz as Maris Racal. 23 years old, actress, singer, songwriter, host, vlogger, and endorser from Tagum City, Davao del Norte. Siya nga pala, guys, pasupport naman ng munting channel ko.